Mga kababayan nating seniors, kung kayo ay animnapu C o animnapu't lima pataas at tumatanggap ng S S S o G S I S pensyon, mayroon akong napakahalagang balita na kailangang marinig ninyo ngayong Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima. Maraming pensioner ang hindi nakakaalam na may kumpirmadong labintatlong libo limang daang bonus na paparating para sa first batch. At kung hindi ninyo alam ang tamang proseso, baka hindi kayo makasama sa unang release. Alam ko po ang hirap na nga ng buhay ngayon. Tapos may pera pa tayong maaaring hindi matanggap dahil lang sa kakulangan ng impormasyon. Kaya ngayong umaga, habang kayo ay umiinom ng mainit na kape o taa, makinig kayo ng mabuti dahil ipapaalala ko sa inyo ang anim na mahahalagang update na dapat ninyong malaman para sa Embre dalawang libo dalawampu't lima pension payout. Hindi ito basta-basta chismis o chismis na narinig lang sa kanto. Ito ay mga opisyal na impormasyon mula sa S S S at G S I S na kailangan ng bawat senior citizen para hindi maubusan ng pera o makaligtaan ang mga benepisyo na karapat-dapat sa inyo. Maraming nagsasabi na complicated daw ang proseso, pero ipapakita ko sa inyo na simple lang ito kung alam ninyo ang dapat gawin. Kaya mag-concentrate tayo ngayon at pagkatapos nito, alam ko na magiging mas handa kayo at mapapahusay ninyo ang inyong financial planning para sa mga darating na buwan. Una sa lahat, pag-usapan natin ang labintatlong libo at limang daang bonus na nabanggit ko kanina. Maraming retirees ang nagtatanong, totoo ba ito o isang fake news lang? Mga kaibigan, kumpirmado na po ito para sa first batch ng qualified pensioners. Pero importante na maintindihan ninyo kung sino ang qualified at sino ang hindi. Hanggang bonus na ito ay hindi automatic para sa lahat. Kung kayo ay regular S S S pensioner na nakatanggap ng consistent monthly pension mula Enero dos mil twenty-five hanggang Oktubre dos mil twenty-five nang walang interruption and ang inyong average monthly pension ay nasa limang libo hanggang labinlimang libo, Mayroon kayong mataas na chance na makasama sa first batch. Pero kung may problema sa inyong records, halimbawa ay may buwan na hindi kayo nakatanggap dahil sa technical issues or verification problems, baka mapunta kayo sa second batch o worse. Baka kailanganin pa ninyong mag-submitting additional documents. Kaya ang una kong payo, tingnan ninyo ang inyong transaction history. Pumunta kayo sa pinakamalapit na S S S o G S I S branch o check ninyo online kung may mga buwan na delayed or missing ang payout. Kung meron, ayusin ninyo agad ngayong Nobyembre para sa Disyembre release. Hindi na kayo mahirapan. Pangalawa, pag-usapan natin ang Nobyembre dalawampu hanggang dalawampu't lima Regular pension payout schedule. Alam ninyo ba na may pagbabago sa schedule ngayong taon compared sa previous years? Usually, ang S S S ay naglalabas ng pension tuwing unang linggo ng buwan. Pero dahil sa system upgrade na ginawa nila last October, may slight adjustment sa release dates. Para sa S S S pensioners, ang Nobyembre pension ay ilalabas mula Nobyembre twenty-six hanggang twenty-three, dalawang libo dalawampu't lima. Ibig sabihin, kung dati ay nasanay kayong tumanggap ng pera tuwing ikaapat ng buwan, ngayong Nobyembre ay mas maaga ng kaunti. Pero tanda, ang exact date ay depende sa inyong payment mode. Kung kayo ay tumatanggap through A T M or bank transfer, mas mabilis kayong makakakuha compared sa mga tumatanggap through check. Kaya ang aking payo, kung hindi pa kayo naka-enroll sa A T M option, gawin ninyo na ngayon. Pumunta kayo sa S S S office, magdala ng valid I D at A T M card from partnered banks like Land Bank, Union Bank or P N B at mag-fill up ng enrollment form. Mas secure at mas mabilis ang proseso. Pangatlo, at ito ang hindi masyadong pinag-uusapan ng marami, may possible clawback o reduction sa pension ng mga may outstanding loans o mula sa nakaraang taon. Alam ko nakakatakot marinig yan, pero kailangan nating maging realistic. Kung kayo ay nag-apply ng S S S salary loan o calamity loan noong dalawang libo dalawampu't apat at hindi pa tapos ang amortization, ang inyong Nobyembre pension ay bawas na ng monthly deduction. Halimbawa, kung ang regular pension ninyo ay walong libo at ang monthly loan deduction ninyo ay isang libo dalawang daan, ang actual na matatanggap ninyo ay anim na libo walong daan lang. Pero huwag kayong mag-alala, ang labintatlong libo limang daang bonus na nabanggit ko ay separate from regular pension kaya hindi affected ng loan deductions yan. However, kung may overpayment kayo mula sa system error last year, posibleng ibawas din yan sa bonus amount. Kaya importante na mag-verify kayo sa S S S o G S I S office kung may pending deductions ba kayo. Magdala kayo ng contribution record at loan payment history para clear kayong makakita kung magkano talaga ang darating sa inyo. Pangapat, maraming seniors ang hindi nakakaalam na may hidden benefits sila na pwedeng i-claim ngayong Nobyembre. Halimbawa, kung kayo ay qualified senior citizen na animnapu't limang taong gulang pataas, bukod sa S S S o G S I S pension, may social pension program pa mula sa D S W D na worth limang daan kada buwan. Oo, maliit lang yan, pero over one year, that's six thousand na additional income. Maraming hindi nag apply dahil hindi nila alam or nahihiya silang pumunta sa D S W D office. Pero mga kaibigan, wala ikahiya dyan. Yan ay karapatan ninyo bilang senior citizen. Pumunta kayo sa inyong barangay hall, humingi ng Certificate of Indigency at dalhin yan sa nearest D S W D office together with your senior citizen I D, valid I D at birth certificate. Usually within two to three months, makakakuha na kayo ng backlog payment. Another hidden benefit ay ang tax exemption. Kung ang annual pension income ninyo ay below dalawang daan at limampung libo, exempted kayo sa income tax under TRAIN law. Ibig sabihin, ang lahat ng pension na natatanggap ninyo ay net amount na walang cash. Pero kung may additional income kayo from business or rental properties, magkaiba na yan. Kailangan ninyong mag-file ng annual tax return. Kaya ang payo ko, kung makikita kayo outside pension, mag-consult kayo sa accountant or B I R officer para malaman ninyo ang exact tax obligations ninyo. Panlima, importante na malaman ninyo ang tamang payout strategy para ma-maximize ang inyong retirement income. Maraming seniors ang ginagastos agad ang pensyon nila pagkatapos matanggap, tapos wala na silang matira sa katapusan ng buwan. Mga kaibigan, kailangan nating maging wise sa pera, lalo na ngayong tumataas ang presyo ng bilihin. Ang aking suggestion, gamitin ninyo ang fifty-three D twenty rule. Ang limampu porsyento ng inyong monthly pension, ibukod ninyo for basic needs like pagkain, gamot at utility bills. Ang tatlumpung porsyento naman for wants like regalo sa apo, occasional na luto ng special dish o kaunting entertainment. At ang dalawampung porsyento isave ninyo for emergency fund. Halimbawa, kung ang monthly pension ninyo ay sampung libo, ang limang libo para sa needs, tatlong libo para sa wants at dalawang libo para sa savings. Tapos yung labintatlong libo limang daang bonus, huwag ninyong gastusin agad. I-divide ninyo yan into three parts. five thousand for immediate needs or holiday expenses, five thousand for emergency medical fund at three thousand five hundred for pasalubong or gift sa pamilya. Sa ganyang paraan, hindi kayo mauubusan ng pera sa gitna ng buwan at may safety net pa kayo kung may biglang emergency. Panglima at huli, kailangan ninyong malaman ang mga practical tips kapag pumupunta kayo sa S S S or G S I S office. Alam ko maraming seniors ang nag-complain na mahaba ang pila, mainit ang panahon, at nakakapagod maghintay. Pero may mga paraan para mas mabilis at mas komportable ang inyong experience. Una, huwag kayong pupunta ng Lunes or Friday dahil yan ang pinaka-B S I days. Pumunta kayo ng Tuesday, Wednesday, or Thursday morning, mga eight to nine A M para hindi gaanong maraming tao. Pangalawa, mag-prepare ng lahat ng documents bago kayo umalis ng bahay. Magdala ng photocopy ng valid I Ds, S S S o G S I S I D, birth certificate, at anumang supporting documents na relevant sa transaction ninyo. Maraming nade-delay dahil incomplete ang papers. Pangatlo, kung kaya ninyo, magdalang kasama na kamag-anak o kaibigan para maitutulong sa inyo sa pag-fill up ng forms at paghintay. At huwag kalimutan magdala ng payong, tubig at meds kung may maintenance kayo.
Lastly, kung hindi ninyo kaya ang personal visit, pwede kayong mag-authorize ng representative through special power of attorney, notarized sa lawyer or public notary, at yan ay accepted ng S S S at G S I S. Kailangan lang nilang magdala ng original S P A at valid I Ds ninyo both. Mga kaibigan, yan na ang anim na mahahalagang update na kailangan ninyong malaman ngayong Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima. Ang labing tatlong libo limang daang bonus plus ang regular pension ay malaking tulong sa ating lahat, lalo na sa panahon na ito ng inflation at pagtaas ng gastusin. Pero tandaan, ang pera ay darating lang sa mga handa at informed. Kaya gawin ninyo ang mga steps na binanggit ko. I-verify ninyo ang records ninyo at huwag kayong mahihiyang magtanong sa S S S o G S I S kung may kayo maintindihan. Yan ay trabaho nila na tulungan kayo. Andun sa mga nakikinig na may kapitbahay o kamag-anak na senior citizen, i-share ninyo sa kanila ang information na ito. Tulungan natin ang isa't isa para walang maiiwan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sana ay naging kapaki-pakinabang impormasyon na ito. Mag-ingat kayo palagi at sana ay magkaroon kayo ng masaganang Nobyembre at Disyembre. Hanggang sa muli, mga kababayan. Paalam at Diyos ay sumagot.